So hello guys, good morning. So for today's video guys, mag-review tayo or mag-unboxing tayo nitong in-order ko sa TikTok. Although, marami na akong na-order sa Shopee, Lazada, pero hindi ako madalas nag-upload ng mga reviews gawa ng marami rin namang nag-upload ng reviews, doon na lang ako nanonood. Tapos doon ako nagbe-base kung saan ang magandang shop para mag-order ng kung ano yung bibilhin mo sa online store. So for today's video guys, naisipan ko lang na i-review gawa ng dumating sa akin yung item. Ayan o. Bukas, nakabukas. So panoorin nyo to guys kung bakit nabukas ito. Pero later ko na sasabihin, buksan muna natin to para malaman natin kung wala bang nabawas or walang nasira sa loob. Kasi nga bukas na siya, tingnan mo. Ayan guys oh. Bukas na. So this is, ano pala, isang reason kung bakit ko i-review is first time ko tong in-order sa TikTok. So buksan natin guys. Ano, bukas na talaga siya. Diba? Tapos dumating pa sa akin to, ano na, medyo basa kasi umulan nung time na dineliver. Tripod lang to, walang ibang kasama. So ito yung lagayan. Ayan. So hopefully wala namang remote to talaga guys, walang remote na pag clinic mo mag-i-start yung camera. Ayun, tuck in pa naman. Wala siyang, buksan natin. Naka-plastic pa naman. Ito guys. Oh. So merong nabili si Suap na ganito, ganito rin. Papakita natin kung parehas. Pero tingin ko parehas. Paano natin? Ano? Mahaba. Siguro kasi tangkad ko to pagka ano. Ganyan. Nasa 5'8 ako, 5'7". Pero <clears throat> naaangat daw to guys eh. So haba siya hanggang mga 5'6 siguro or 5'5.
Tapos meron siyang level bar. Pati dito meron din. Para makita natin kung nakapantay yung ano. So i-rate ko to from 1 to 10. Para sa akin, sa halagang 410 kasama yung delivery, sulit na to. Kaysa bibili tayo dun sa mga physical store na mahal, di ba? Tapos magaan, mapayat ito, medyo mataba. Sulit. Tingin ko dito kaya niyang buhatin yung mga SLR, pati yung mga DSLR na camera na malalaki. Kaya mong ipatong dito yon. So yun lamang guys for today's video. Thank you so much for watching. Bye bye. Ay nga pala, bago ko makalimutan, ang reason pala kung bakit ito bukas yung box is nagkamali yung delivery rider ng pinag-deliveran. Kaya nung dumating ito dun sa pinag-deliveran, kila Scarlett Burke, shout out, nabuksan nila. So nalaman nila na hindi sa kanila, kaya buti na lang din talaga malapit lang dito sa amin, kaya in-endorse na hindi sa amin to at tinuro pa kung saan yung bahay namin. So wala na akong ibang sinabi kasi first time niya din naman na mag-deliver, bago lang siya sa JNT. So kudos pa rin sa'yo kuya, salamat at na-deliver yung item. Yun lang guys, maraming salamat for watching. Bye bye.